Yes, we're back. Ngayon, meron tayo i-unbox. Binili ko to sa Shopee, isang blower. Pero in-unbox na namin. Siyempre, baka ibang item yung mapadala. Kasi binili ko to ng sobrang mura nung 11/11 sa Shopee. Binili ko siya ng 200 plus. <laughs> Blower siya. Para kung naglilinis tayo ng motor, meron tayong gagamitin. I-unbox natin siya. Meron siyang kasamang battery. Ewan ko kung legit na 48 yan. Ngayon, tatry na natin. Tatry natin siya. Tapos may siyang kasamang ganito. Ewan ko anong tawag dyan. <laughs> Tapos charger. Tapos instruction. Pero yung nakalagay dun sa Shopee is Makita blower. Pero iba naman dumating. Lyson. Kaya tatry natin. Yung kanyang specs is 2-in-1 electric air blower. Yung rated power niya is 1,500 watts. Number of revolution niya is 20,000 RPM. Para siyang turbo. <laughs> Tapos yung kanyang battery is 48 watts. Tapos meron siyang libreng isang battery na 48 volts. Tapos yung kanyang battery capacity is 15,000 mAh. Pero mabigat din. Okay din. Tingnan ko nga. Oh, mabigat din. Tapos yung may trinay ako. Trinay ko yung battery ng Makita dito. Makita na brand ah. Try natin kung kasya yung Makita na battery dito sa air blower natin. Kasya siya. Pero 36 watts lang to. Itong stock niya is 48 watts. Pero parang mas malakas siya. Malakas din. Tapos ngayon itatry natin sa mga motor natin. Pero kailangan muna natin siya i-car wash kasi sobrang dumi. Sobrang dumi as in. Pero bago natin to lilinisan, syempre basahin muna natin ng tubig lahat. Pero unahin muna natin si Mio. At ngayon nalinisan ko na mga pus. Yan, sobrang basa yan ngayon. Tapos ngayon gagamit tayo ng chamois. Tapos itong binili nating air blower. Ay, wala yung battery. <laughs> Di ba? Okay siya.
At ganyan lang, tuyo na siya. Diba? Ay, dito pa, meron pa. Pinili ko pala to sa Shopee. Worth 320 lang siya with battery na. Pero yung binili ko siya, yung nakalagay doon is Makita. Pero ibang brand yung binigay. Pero okay na rin, worth it siya. Kasi yung mga battery ko doon sa Makita na impact natin is kasya siya dito. Kaya may mga extra akong battery. Nagkaroon ako ng extra battery. Kaya worth it siya. Ilalagay ko na lang yung link sa baba kung nakasale pa siya para makabili din kayo. Okay, next, NMAX. Madumi yan, sobra. Malinis naman na yan. Mas gusto ko magmano-mano na linis. Kasi yung high pressure na washer, yung tubig, yung display, malakas masyado yun, nakakasira din ng paint. Para sa akin ah, ewan ko sa iba. Kaya mas gusto ko ng ganito. Okay, next, gagamitin na natin to. Kung maglilinis kayo, unahin nyo sa taas pababa para pababa yung tubig. Magandang gamitin to sa mga hindi abot ng kamay na linisan. Kunwari dito, di ba maraming tubig dyan? I-blower mo lang yan. Di ba wala na? Tapos dito, marami din dyan.
Yung purpose ko lang naman kaya bumili ako ng ganito para malinisan ko yung mga hindi kayang linisan ng kamay at trapo. Parang mga dyan. Parang mga ganun. Kaya bumili ako ng ganito. Nag-invest ako. At yun lang mga pus, kung ganun pa yung kanyang presyo. Sige mga pus, salamat sa panonood. Peace out.